Sa hindi po nakakakilala ng Mirasol, ito po ang tinatawag na Mirasol o sunflower sa Ingles. Ito po, iba't ibang Mirasol ang makikita nyo dito. Yan, yan. Sunflower o Mirasol. Ayan ang itsura ng kanyang dahon. Ayan ang kanyang bulaklak. Ang buto po nito ay kinakain din. Yun, aming pinapapak itong Mirasol na ito o sunflower. Ayan, ito ay malalapad ang dahon. Merong local na Mirasol, yung maliliit ang bulaklak, maliliit din ang dahon, pero ito ay malalaki. Ayan, nakita nyo, iba't ibang Mirasol ang matatagpuan nyo dito. Yan ang puno ng mga Mirasol. Yan, tingnan nyo ang pinakagitna niya. Yan. Yan ang napaka taba ng Mirasol na ito. Yan, tingnan nyo ang kanyang mga bulaklak. Ang napakalaki ng bulaklak. Yan ang Mirasol.